Good morning, everyone. Ang ating video today, ipapakita ko lang ang ating bagong tinanim. I transplanted this in this pot. $3.99 each pot sa 99 cents lang. Therapeutic pag nagtanim-tanim. So ito, jade plant ito, guys, jade.
That is not cute.
Lucky plant to ng mga Chinese. So sana lucky plant rin yan sa mga Pinoy at sa lahat, 'di ba? So ito para mga gabi-gabi, gabi-gabi. Marami to sa bukid, pero para sa atin na nandito sa ibang bansa, parang napaka-special, no? So doing good ang ating mga succulent. May snake plant akong nilagay. Hindi pa siya nag-change or survive. So iwan.
Kitty cat ear.
I don't know anong sitwasyon niya sa buhay niya ngayon. <laughs> Ito, pag-green siya. So, by the window siya kasi mga indoor yan. Pwede to outdoor, pero mas cute siya dito sa bintana. Yan. So, ito yung combo plant natin. Maliit lang to, binili ko. Tingnan nyo ngayon. Malaki na siya. O, diba? Super liit lang yan ang binili natin. So, all of my plants are doing good. Like me, I'm doing good. Bebe, bebe. So, good luck, jade plant ha. Magpakabait ka kay mami. Yan lang. Happy Saturday, Transplanting Day.